Isaias Kabanatang 46. Si Bel ay nagpapatirapa, sa Nebo ay yumuyukod. Ang kanilang mga Diyos-Diyosan ay pasan sa ibabaw ng mga hayop at sa ibabaw ng mga baka. Ang mga bagay na inyong daladalang inililibot ay mabigat na pasan sa pagod na hayop. Sila'y yumuyukod, sila'y nangagpapatirapang magkakasama. Hindi nila maiwasan ang pasan, kundi sila may napapasok sa pagkabihag. Inyong dinggin ako, o sangbahayan ni Jacob, at lahat na nalabi sa sangbahayan ni Israel, na kinalong ko mula sa tiyan, na dala mula sa bahay bata. At hanggang sa katandaan ay ako nga, at hanggang sa magkauban ay dadalhin kita. Aking ginawa at aking dadalhin, oo, aking dadalhin at aking ililigtas. Kanino ninyo ako itutulad at ipaparis at iwawangis ako upang kami ay magkagaya? Sila'y dumudukot ng maraming ginto sa supot at tumitimbang ng pilak sa timbangan. Sila'y nagsiupa ng panday ginto at kaniyang ginagawang Diyos. Sila'y nangagpapatirapa. Oo, sila'y nagsisisamba. Pinapasan nila siya sa balikat, dinadala niya siya, at inilalagay siya sa kanyang dako, at siya'y nakatayo mula sa kanyang dako ay hindi siya makakilos. Oo, may dadaing sa kanya, gayon may hindi siya makasasagot, o makapagliligtas man sa kanya sa kanyang kabagabagan. Inyong alalahanin ito, at mangagpakalalaki kayo. Isaisip ninyong muli, o ninyong mga mananalangsang. Inyong alalahanin ang mga dating bagay ng una, sapagkat ako'y Diyos, at walang iba liban sa akin. Ako'y Diyos, at walang gaya ko, na nagpapahayag ng wakas mula sa pasimula, at mula ng mga unang panahon na mga bagay na hindi pa nangyayari, na nagsasabi, ang payo ko ay mananayo, at gagawin ko ang aking buong kaligayahan, na tumatawag ng ibong mangdaragit mula sa silanganan, ng taong gumagawa ng aking payo mula sa malayong lupain, Oo, aking sinalita, akin naman papangyarihin, aking pinanukala, akin namang gagawin. Inyong dinggin ako ninyong may mapagmatigas na loob na malayo sa katuwiran. Aking ilalapit ang aking katuwiran, hindi maglalaon at ang aking pagliligtas ay hindi magluluwat, at aking ilalagay ang kaligtasan sa Sion na ukol sa Israel na aking kaluwalhatian.